I believe po hindi po kayo pumirma sa impeachment ni VP Duterte. Ano po yung dahilan?
Very simple. Alam ko ang hinihingi ng Constitution eh. Ang Constitution is very clear. Kapag nagkaroon ng impeachment, ang buong Senado will be converted into impeachment court. At bilang impeachment court, lahat ng senador, judges. Eh, anak ko eh, senador. Pag ako'y kumampi sa proseso, masisira yung kanyang pagiging judge. Bilang judge, kailangan impartial ang kanyang <laughs> evaluation, strictly on truth, justice, and righteousness. Yan ang prinsipyo tinuturo natin sa lahat ng tao, lalo na sa mga naniniwala sa Diyos at pagmamahal sa bayan. Hindi po pwedeng maging bias ako eh. Pag ako'y kumampi sa isang politiko o kumontra, tapos yung impeachment court, Senado, di maapektuhan yung desisyon ng anak ko. <laughs> Ganun lang kasimple. Magiging judge ang anak kong Joel, Senator Joel, isa sa magiging judges, hindi dapat na <laughs> maapektuhan ng aking desisyon. Gusto ko yung absolute truth ang magwagi.
Ano po sa tingin niyo yung kahinatnan nitong trial kay VP Duterte?
Kahinatnan, hindi ko kayang pangunahan yung Senado. Ang Senado merong independent-minded yata <laughs> yung branch na yan ng Kongreso, no? Kaya mahirap mag-speculate. Ang paniniwala ko, maghahari sa kanila yung kanilang